So may nabasa po akong isang comment ng ating dun sa ating pinost about dun sa bulok na canned goods or yung bulok na laman ng squirrel. So sasagutin natin yung tanong ni Miss Alana, yung sinabi niya na baka may butas po. So actually hindi siya butas, Alana. So dented kasi yung lata. So parang may yupi siya sa gilid. So out of 24 na binili ko kay seller, so 18 doon yung may yupi talaga. Pero apat yung pinakamatindi yung pagkakayupi. So syempre, ang hindi naman natin maiiwasan kung minsan na 'di ba kapag bumibili talaga tayo ng mga dilata, yung lalo kung maramihan, na pwedeng nababagsak ng rider or nayuyupi talaga siya during the shipment. Tapos, siyempre, wala na akong ano doon, wala na akong question doon. Hindi ko kinwestiyon yon kasi talaga namang nangyayari siya. So, what I did, after siguro mga 2 days na may deliver siya or 2 or 3 days na ma-deliver siya, kinuha ko yung mga dented cans, tapos binukod ko na. So, the rest, nilagay ko na doon sa tindahan namin. Tapos, yung apat, binukod ko. So, binuksan ko yung pinaka-dented talaga. Kasi nga, syempre, yun na lang, ayoko nang magbenta ng dented eh. Kasi delikado kasi ang dented. Ano nga ba kasi ang dahilan kung ba't delikado ang dented? Number one, ang hazard na makukuha mo kapag dented ang lata ng, yung dilata na binili mo. So, it doesn't necessarily mean na yung ano lang ha, yung binili kong squirrel, yung na luncheon meat. So, pwede itong mangyari sa lahat ng klase ng dilata. So, kahit sardinas pa yan o kahit anong klase ng dilata yung binibili mo, wag na wag kayong papayag na dented ang ibibigay sa inyo. So, kagaya nung na ano ko dun sa Blue App na nagreklamo yung tendera dahil ang arte daw ng ano, ang arte daw ng buyer kasi binalik yung lata dahil nga mayupi. Ate, mali yun. Alam mo ba na napakadelikado ng dilata na kapag dented na siya? Ano bang unang-unang magiging problema mo doon? Anong hazard? Number one is botulism. Ano ibig sabihin nun? Isa yun sa pinakamapanganib na foodborne illness. So yung bacteria na yun kasi nabubuhay sa environment na walang oxygen. So kagaya ng mga sealed can. So maaari itong maglabas ng lason or ng toxin na nakakamatay kahit konti lang yung i-consume mo dun sa laman ng dilata. Another thing is bacterial contamination. So kapag nasira na kasi yung lining ng lata, yung pinakataas niya ganon, so dahil sa yupi niya, pwedeng pumasok yung bacteria at magdulot ng pagkasira o pagkapanis ng laman niya. So, ngayon, ito nga ang nangyari, yun na nga, going back dun sa kwento ko, yun nga binuksan ko. So, mabaho na talaga siya, yung amoy niya. So, tapos, parang yung naglalaway na something slimy, tapos, parang may mga tag ito, parang may itlog siya ng mga langaw. Tapos, itong ginawa ko, itong pinaka nakakainis sa lahat. E di nag-reach out ako kay seller. To sabi ko sa kanya, seller, sabi ko, bulok yung laman nung nabuksan ko. Buti isa pa lang yung nabuksan ko. Tapos, nung unang araw wala siyang sagot. So, ang ginawa ko, dito sa, nag-reach out na ako sa tawag dito, sa customer service ng Orange App. Tapos sinabi ko na ganun nga. So, ang ginawa ni Orange App, pinasusoli niya agad-agad yung item. Sabi niya kasi nga delikado kasi pagkain. Tapos nag-reach out ngayon to si seller sa akin. Sabi niya, baka naman, sabi niya, ilan lang naman yung may sira. Pwede mo pang i-consume yan. Sabi niya kasi 2028 pa naman yung, ano niyan, yung expiry date. Yeah, I understand 2028, pero sa 18 na dented, sino pang sa tingin mo magtitiwala ka pang kumain ng ganun kung ganun na yung unang bukas mo palang na lata, ganun na yung nakita mo? So, syempre, nandoon na kagad sa isip mo na, naku, baka yung mga ibang latang dented, ganito rin yung laman niya. So, ayoko na talaga. So, gusto ko mangyari, isole yung 24 cans na yon sa kanya. Ayaw ni seller, sabi niya ganon, baka naman po pwedeng yung 18 lang, tingnan mo lahat, tapos yun na lang, i-inspectionin ko, tapos yun ang babayaran namin sa'yo, tapos di mo na kailangang isole. My gosh naman, ako ba naman pinagluloko mo pa? Unang-una, sabi ko na nga sa kanya, it's not about the money. So it's about yung health hazard na pwedeng gawin sa amin nitong mga dented cans na to. Sabi niya, pwede pang kainin yan. Ito, hindi, hindi seller, sabi ko, hindi ko kailangan yung pera mo. Sabi ko sa kanya ganon, I will return everything. Kasi unang-una, ang sabi mo kasi kapag chinek mo siya, iba-validate mo pa ng 4 to 7 days bago niya ako babayaran dun sa, ano na yon, sa 18 cans na yon. So sabi ko hindi. Sabi ko, it's not the money. Sabi ko sa kanya, hindi ako naghahabol dun sa pera. Actually, pabor sa'yo yun na isinusoli ko siya sa'yo. Kasi, total, baka mamaya hindi ka rin naman magtiwala na gano'n na yung sitwasyon ng mga dilata mo. So, as in, ang haba-haba ng usapan namin, sa napipikon na ako kasi nga gusto niyang bayaran yung 18 lang. Tapos sabi niya pa, sorry that you have to deal about this, ganito, ganito, ganyan, na doon ka pa sa customer service nag ano, gano'n, gano'n. Sabi ko, alam mo, the easiest way ka nga ako na nakipag-deal ako sa, nakipag-usap ako sa customer service. Dahil agad-agad sinabi nila na since food yan, kailangan mong ibalik, yun ang kinakailangan mong gawin, the best. At wag na wag kang maniniwala sa seller. So right there and then, nung araw mismo na yon, pinick up ng rider yung ano, yung isang box ng tag ito nung squirrel, Mr. Squirrel. So pagkatapos, di ang ginawa lang naman niya, di ba, pag pinick up niya, tapos ipipicturean niya lang naman to right there and then, siguro wala pang 5 minuto, refunded lahat. Oh, eh kung naniwala ako kay seller, isipin mo, sabi niya, 5 to 7 days daw ang aantayin ko bago niya bayaran after ma-validate niya. Eh what if kung hindi niya, sabihin niya na, ay pwede pa naman kainin yan eh.
Diyos ko naman. Kaya kayo guys, sa totoo lang, kung bibili kayo ng dilata, hindi yung sinasabi ko lang na dilata na binili ko ha, it applies to every canned goods na mabibili ninyo. Huwag na huwag kayong pumayag na binibigyan kayo ng dented cans. Kaya kayo mga nasa sari-sari store, dapat din may knowledge din kayo about dun sa mga dented cans. Pag you know, normally, di ba sa mga supermarket, yung mga dicers niyan, alam nyo ba ginagawa sa mga dented cans? Tinatabi na yan, inaalis na. Kasi bakit? Kailangan nilang i-return yan sa manufacturer. Kaya kayo, kung mamimili kayo, kung kayo ay nagtitinda, mamimili kayo sa supermarket, make sure na pipiliin nyo yung mga good cans. Kasi dyan pa lang po pwede na kayong masira. At ang pinakamasakit nito kay squirrel, dahil hindi nga siya FDA approved, ano ang habol mo? 'Di ba? To think na alam natin na hindi siya pala FDA approved, ano naman ang hahabulin natin ngayon kung na food poison tayo? Wala. Dahil hindi naman siya dito minanufacture, eh, sa ibang bansa pa siya na-manufacture. So yun lang naman ang masasabi ko. So hindi dahil butas siya. So kahit na sabi nyo, kahit pa konting-konting yupi lang ng lata, huwag nyong i-accept. Don't take a risk. Sabihin nyo mapapamura kayo. Kaya nakikita nyo sa mga palengke, di ba? Ang dami dyan nagtitinda ng mga dented cans. Tapos, buy one, take one, binabargain, guys. Alam nyo bang tinapon na ng manufacturing company yon pagkatapos, ibinibenta lang nila sa masa. Kung nagtitipid kayo, marami namang way. Pero huwag kayong bumili talaga ng mga dented cans. Kaya kayong mga nagtitinda, ate, yung mga nasa mga tindahan, huwag kayong nagagalit kapag halimbawang sinusoli sa inyo ng bumili yung dented cans sa binili nila. Kasi delikado talaga yon. So, maaaring ang tubo ninyo, piso, 2 piso, 5 piso. Pero yung disgrasya naman gagawin sa inyo nung ano na yon, yung nung tao na nadidisgrasya ninyo dahil sa pagbebenta ninyo ng ganong klase ng dilata. So mag-ingat din kayo. So hindi porke na napakaliit lang ng halaga ng binibili ninyo, eh nag-iinarte na kaagad. Hindi ganon. Health ang pinag-uusapan natin dito. Ang food poisoning, delikado yan. Napakalaki ng gagastusin mo sa ospital. Kung nagtitipid ka sa pagkain mo, pagkatapos doon mo pala gagastusin sa ospital. So, yun lang naman po. At na-share ko lang din naman sa inyo, pasensya na, medyo napahaba na tong video ko. So, lesson learned lang talaga. So, dapat talaga mag-iingat tayo sa binibili natin, especially mga canned goods. Kahit na gaano pa katagal ang expiry date niyan, dapat tingnan nyo pa rin. Huwag yung expiry date lang ang tingnan nyo kasi okay pa nga yung palapit na yung expiration date niya eh, pero maayos na maayos pa yung lalagyan niya. Pero kung yung malayo pa yung expiration date, isipin mo 3 years, pero UP na yung lata, nabulok na, delikado talaga. So yun lang po, maraming salamat.